Suportado ng isang local ship building company ang target ng gobyerno na mapalakas ang kapabilidad ng bansa sa depensa. Tiwala sila sa kakayahan nilang lumikha ng mga sasakyang pandagat na pwedeng ikumpara sa mga gawang dayuhan. Narito ang report. Ipinasilip sa mga miyembro ng media ng isang local ship building company ang kanilang pasilidad sa Subic, Zambales na gumagawa ng ilang tactical watercraft at aluminum fast patrol boats ng Philippine Coast Guard, PNP Maritime Group at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kabilang din ang mga multipurpose attack craft o MPAC ng Philippine Navy na may 12 unit. Nagsisilbi itong assault boat ng Navy at naging matagumpay na sa ilang counter-terrorism operations. Gaya noong 2020 kung saan sinagasaan ng isang MPAC unit ang nakaengkwentrong speedboat ng Abu Sayyaf. Isa pa sa modelo ng MPAC ang Mark III na unang ginamit noong 2017. May haba itong 17 meters, maximum speed na 45 knots at armado ng missiles at machine guns. Tatlo sa mga ito ang sumailalim sa refurbishment noong nakaraang taon. Nakatakda ng i-turnover ang mga nasabing refurbished MPAC unit sa Philippine Navy matapos makumpleto ang life extension project sa mga ito. Kaugnay nito, suportado ng nasabing local ship building company ang mithiin ng pamahalaan na magkaroon ng mas malakas na self-reliant defense posture. Sa harap na rin ito ng mga hamong kinaharap ng bansa sa teritoryo, kabilang na ang West Philippine Sea. Malaking bagay anila rito kung sa Pilipinas mismo gagawin ang mga barko at iba pang assets. Mas makatitipid din daw dito ang pamahalaan.
It doesn't make sense for us to acquire first-class vessels from other countries only for us to require sending these out of the country to do maintenance. In the Philippines, we are a maritime nation, and we have the ability and the skill set to actually maintain, produce, and support our own vessels.
Kakailanganin naman nito ang tiwala at suporta sa kakayahan ng mga Pilipino.
A Philippine-designed vessel can perform on par or even superior to options that come from abroad. But it is something that we're also very proud of and something that we know is sustainable in the country.
Patrick De Jesus.